Ito guys, meron din ba ito sa inyo? Ayan. Pinapakain nyo rin ba ito sa inyong mga alagang kambing? Ayan. Dito, ito yung tinatawag namin na gusukan. Gusukan yan. Ito yung kanyang dahon at may bulaklak na. Ayan. At bilog po ang kanyang bunga guys pag namumunga po ito. Ayan. Ito yung tinatawag natin na gusukan. Ayan. At ganyan ang kanyang structure ng puno guys. Ayan. Lumalaki rin po itong puno na ito guys. Ayan. Ito yung tinatawag namin na gusukan. At ang ruminants na kumakain nito guys ay ang kambing lang guys. Yung kalabaw at saka yung baka, hindi po ito kinakain. Pero sa kambing kinakain po nila. Ito yung gusukan. Ito guys. Nakikita rin ba nyo to sa inyong mga area guys? Ito. Ito yung tinatawag namin na saliagbaw. Ayan. Saliagbaw tawag namin dito guys. Ayan, yan yung kanyang bunga. Ito yung kanyang bunga, ayan. Ito siya guys. Ayan. Medyo malambot po yung kanyang dahon. Ayan. At ang structure ng kanyang puno ay ganyan. Lumalaki po ito guys. Ayan. Matagal na rin kaming kumukuha nito guys. Saliagbaw ang tawag namin dito. Focus natin yung dahon. Ayan. Ayan. Yan yung kanyang bunga. Ito. Ito po ay matagal na po namin pinapakain sa aming kambing, baka, at kalabaw. Ayan. Saliagbaw ang tawag namin dito guys. Ayan. So ito na guys. Ito na yung mga tanim natin noon. Pasta tawag namin dito. Ayan. Binigay lang din ito sa kaibigan ko noon. 2013 yata yun. So ngayon, planting season na. So magkuha tayo dito ng punla, tapos ilipat natin sa medyo malawak na area para sa darating na tag-init, may mapagkunan na po tayo ng pagkain ng ating kambing guys. Ayan. Ganito ang kanyang itsura guys. Ito yung pasta, pero tatangkad rin ito na parang napier grass. Ayan. Pasta tawag namin dito guys. May kaibigan ako na nagtanong kung ano ba. Ito na siya dol. Ito na yung mukha ng <laughs> ating pasta dol. Ayan.